Good morning, good morning sa inyo lahat. Panoorin muna natin to itong napaka-astig na video. Iligan National High School. Wagi daw sila sa Silent Drill Competition twenty twenty-three. Sila daw yung pinakaastig at marami daw nalaglag ng mga panty. Panoorin natin. Maraming fans, ha? High school ito, ha? Astig. Marami nalaglag panty nun, ha? Grabing tili, naririnig ko. Laban ulit mo. May karapatan, ha? May karapatan. Yan. Perfect execution, ah. Yes. Wow. Wow, bravo. Masaya. Natin. Pati ang pagpalpat. Wow. Iya, yung katapusan. Ginalaglag. Iya. Wow.
Galing, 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 galing. Sino yung trainer ng mga ito? Gusto ko nga makilala sino mga trainer ng mga ito. Si ano ba? Si Colonel Julian Pacata? O si Blue Boards? <laughs> Ha? Astig eh. Kunwari inspection of night vision. Advanced inspection. Pero nice showmanship. Yeah. Galing. Snappy ah. Pero parang may nakita akong cup dun sa likod na nahulog ah. <laughs> Uh-huh. Yeah. Mahusay, mahusay. It takes time para ma-master ito. <coughs> Nag-shine ka ba ng sapatos?
Mister Speaker, Madam Sponsor, sino po ang may idea?
Uy, yun. Ito. <laughs> Napunta tayo dito. <laughs> Ibalik natin doon sa dating video, no? Uh, nakakabilib yung uh, kanilang naipakita doon. Ah, kasi uh, hmm, ito, napunta kay Kong Bosita. Yung kanilang naipamalas doon ay ang kakayanan ng mga ano natin, ng mga high school students, no? When it comes to, yan. Uh, teka, teka ha. What happened? Hmm.
Bakit meron silang armas?
<laughs> Adjust lang natin. Yeah. So yung ipinakita doon ay actually um, yung disiplina at saka attitude na, na nade-develop sa mga kabataan kapag sila ay may military training. Um, I understand dito, uh, hindi ko lang alam anong klaseng programa to, iba-ibang pangalan ng mga programa ngayon. Kung ito ba ay uh, uh, Citizens uh, Army Training, cadet training sa high school na kung saan ay tinuturuan sila sa mga basic drills. Ito ay silent drill. Um, nakakabilib doon sa mga trainer nito kasi nakapag-come up sila ng ganun na presentation. So sa Iligan City National High School. Uh, makikita natin na instead na kung ano-ano ang pinagagawa ng kabataan natin, puro gadget, uh, meron silang pinagkakabalahan na magkakaroon sila ng sense of achievement uh, kapag uh, sila ay nakapag-perform at naka-entertain and of course makapag-demonstrate ng military discipline. Ang tinuturo diyan ay of course kasama diyan yung uh, pagmamahal sa ating bayan, kahandaan uh, sa pag uh, uh, pakikipaglaban kung tayo ay sinasakop ng mga mas, mga elemento, uh, mga foreign aggression, mga elemento ng mula sa mga dayuhang pwersa. Yan ang importansya ng military training. And itong mga demonstration na kagaya ng silent drill na ipinamalas ng Iligan City National High School ay nakakabilib. Marami nalaglag na panty doon, sabi, ika pa nga. Ang ibig sabihin, maraming napapabilib. Ah, lalo na yung mga admirers nitong mga to, ah, na mga mga girls napabilib dito sa kahusayan ng uh, ating uh, mga kadete na mga kabataan. Alam nyo, uh, kung titingnan natin sa kasaysayan, talagang matindi ang uh, martial traditions ng Iligan at mga surrounding areas, maging diyan sa Lanao, dahil noong sixteen hundreds pa lamang, noong ito ay uh, dahan-dahan na maitayo uh, bilang parte sa uh, Spanish-controlled area, uh, sometime in the sixteen hundred, early sixteen hundreds, no, ay uh, nagkaroon na diyan ng fort. May military presence diyan, yung Fort Saint Francis Xavier. At uh, noong panahon naman ng mga Amerikano, eighteen ninety-nine to nineteen oh three, may presence uli ng mga Americans. May Camp Overton Camp Overton uh, dyan sa Iligan City, at uh, meron din Camp Vicars dyan naman sa southern portion ng uh, Lake Lanao. And uh, yung presence ng Americans noon ay of course maka-impluwensya sa mga tao, uh, sa kahalagahan ng uh, mga sundalo. And of course mayroong love and hate sa military ang uh, mga kababayan natin sa lugar, uh, depende sa sitwasyon. Halimbawa, ang uh, sa uh, dito sa southern part ng Lanao noong araw, eh, galit na sila sa Amerikano kasi heavy-handed tactics ang ginagamit nila. General Baldwin, si uh, uh, yung pinuno dyan ng American forces diyan sa southern portion, diyan sa Camp Vicars. At doon naman sa north, love naman nila si Captain John Pershing, no? Love naman ng, ng, ng mga ng mga Moro, ng mga Maranao, at uh, dahil sa kanyang abilidad na makikitungo sa mga tao. At uh, dahil doon sa love and hate ay of course uh, mayroong influence sa mga military traditions. At hanggang ngayon, kahit hindi na mandatory ang R O T C, eh meron pa rin mga kabataan na talagang o school, mga eskwelahan, gustong-gusto pa rin nila ang military. Kaya doon sa mga members dito, ha, mag-aral kayo mabuti, makatapos kayo ng uh, college, welcome kayo sa Officer Candidate School. Uh, gusto ko makita ang isa sa inyo na maging uh, O C, no? At uh, maging opisyal ng uh, Philippine Army. And uh, welcome din of course kayo kung uh, mapalad kayo at makapasa kayo sa Philippine Military Academy. Subukan niyo, napakarami ng mga taga-Iligan ang uh, nag nagtapos sa Philippine Military Academy. I can mention a few. Uh, uh, Colonel uh, June Patria, uh, M S U I I T. Uh, dyan si uh, Colonel Vincent D, uh, taga dyan din sa Iligan City. At maraming maraming pang iba. At nagpapatunay na ang Iligan nga ay marami na rin na-produce na mga military officers. And uh, it is uh, this uh, the presence of uh, yung mga military traditions kagaya ng silent drill sa mga eskwelahan ay nagpapatunay na uh, sa, nagpapatunay sa heavy influence ng militar uh, sa kanilang pamayanan. And it should be taken uh, in a positive note kasi ngayon, di ba, isinusulong ang mandatory R O T C and nakikita natin na uh, inaapi tayo ng mga dayuhang puwersa uh, sa ating mga teritoryo, uh, sa ating mga karapatan sa uh, West Philippine Sea. Eh, kailangan handa-handa tayo and mag-start yan, yung awareness tungkol sa bagay na yan, sa patriotism, pagmamahal sa ating bayan, paghanda na mag-alay ng buhay para sa ating bayan ay magsimula yan sa kabataan pa, high school, then sa college, at uh, hanggang sa kung papasok sila uh, para magpa-commission sa regular force ng Armed Forces of the Philippines. Yan, bilib na bilib ako. Papalakpak na ako. Sobra akong bilib. Congratulations sa inyo, ha, Iligan City National High School, uh, sa inyong pagiging champion sa Silent Drill twenty twenty-three. Congratulations!